Yung sa bintana ka lang pipitas ng malunggay. Magpitas-pitas. Ito yung malunggay, oh. Ayan, oh. Dito lang ako mamimitas. Ay, nahulog! Nahulog yung isa. <laughs> Plastic, nahulog yung isang dahon! Hindi ko abot, ah. Pwede pa tong isa. Tapos ang spinach, ang ano, oh, taba. Yan, abutin ko, putulin ko na yung malunggay. Malunggay gay. I was gawa natin ang paraan na makuha ka. Ayun. Puputulin. Putulin ko na to. Ito. Ayan. Yun. Ay! Yung kukuha ka lang ng malunggay tapos dito na. Ala, bakit may tali? Eh, itong pinutol ko, pwede na naman itong itanim. Yan, may bulaklak na, oh. Ang bilis. Nung umalis lang ako, bagong tanim ko to. After 3 months. 3 months na iniwan. Pagbalik, may ani na akong malunggay. Ito pa, meron pang isa. Kasi daw, nagulat yung pamangkin ko, nagulat si Claire dito. Kumakain siya lalo na tanghali. May nakita siyang ulo. Ala, lalaki daw. Pagtingin niyang ganun, oh. Kumukuha <laughs> ng malunggay. Kaya sabi ko, putulin na lang to para nakakatakot baka mamaya. Nagtitingin-tingin talaga. <clears throat> Ayan. <gasps> Oh, di ba? Ayan, oh.
May ano lang, mayroon lang mga alikaboks. Ala, mainit talaga ang panahon, oh. Mukha na siyang gurang na dahon. Nagfula-fula ang iba. Ito lang na konti. Ilagay ko sa bangus. Magbabangus ako ngayon. Sinigang na bangus! Dito ka lang muna. Ayan, oh. This is, oh, ito may spinach na din ako ditong nakuha sa taas. Tapos with matching sili. Ayan. Tapos ito, ayun, okay na. Bangus! Sinigang na bangus! Magsisigang ako ngayon ng bangus. Okay, bye! Bye!